Ayan, welcome po dito sa Den Rica YouTube channel. Well guys, uh, mabilisan lamang po, no? Happy Independence Day po, no? Diyan po sa ating bansa, of course. Dahil nga po ngayon, eh, June twelve dyan, no? Sa ating bansa. At dahil dyan, meron po tayo ditong babasahing mensahe, no? Galing po sa ating V P Sara. Ayan, pakinggan po natin, ano po.
Independence Day at may uh, iba bang issue pa ba siyang uh, sinagot sa media?
Galing po itong balita na to sa U N T V.
Aga, isa sa mga naging uh, mensahe ni V P Sara kanina dito sa pagdiriwang ng Independence Day sa Davao City na huwag nating kalimutan na ang tinatamasa nating uh, kalayaan ngayon ay bunga ng sakripisyo at uh, katapangan ng ating mga ninuno. Hinikayat din nito ang uh, mga kabataan na protektahan ang ating uh, tinatamasang kalayaan ngayon at uh, gumawa ng mga desisyon para uh, sa ating bansa.
Ayan. So, yun nga, no. Uh, maganda po yung mensahe dito, no, na dapat, eh, anuhin natin, no, pangalagaan natin ang kalayaan na yan dahil hindi po basta-basta yan kinuha ng ating mga bayani, ano po. Kasi nga, ngayon, eh, oh, malaya tayo pero may mga nababalitaan po tayo na pagsikil sa ating mga kalayaan, ano po. Kaya dapat po ipagtanggol ang ating kalayaan, ano po. In a peaceful manner, of course, no? Diba? Huwag po natin kakalimutan, no, na yung mga sakripisyo na yan na ginawa, no, para sa ating kalayaan. Okay. Isa pa po, no, mag-comment. Ito na po yung edisyon kung saan magko-comment po tayo sa mga ilang mga news clip. Ayan. Para po sigurado, di ko nakakalimutan yung mga ating topic, ano po. At uh, ito naman po pangalawang topic natin, of course, is patungkol naman po ito sa ano, reaksyon, no, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito nga po sa dalawang batalyon, no, isang daang pulis, no, na pinadala dyan po sa ano, K O J C, no, para po hulihin, no, ang akusado, no, na si Pastor Apollo Quiboloy. Ayan. At uh, di lang yan, meron pa silang air support, no. Kung di ba overkill ang tawag dyan, eh, ano bang tawag dyan? Ganyan po ba maghuli, no, ng uh, akusado pa lamang, no? At uh, naka full battle gear po ang ating mga kapulisan that time. Okay, ito po. Ang mensa, ang ano naman po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayan.
Mula naman po ito sa News five, ano po, itong balita na to.
Na overkill ni dating Pangulong Duterte ang paghahain ng arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City kahapon. May banat din ang dating Pangulo laban sa kasalukuyang administrasyon.
Hmm, paana?
Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Mahigit isang da
Ayan, yung atin naman po pangalawang topic, ano po, no? At ang reaksyon po ng dalawang mag-amang Duterte, ano po, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang ating Vice Presidente, no, na narinig po natin kanina, na si Vice President Sara Duterte. Okay, yan po ay patungkol dyan po sa dalawang batalyon, no, isang daang pulis, no, na nagtangkang umaresto dito kay Pastor Quiboloy, ano po, kung saan eh, talagang nilusob yung kanilang uh, compound, no, dyan sa Davao City, ano, at yung Prayer Mountain, no, at yung uh, Holy, ano ba yun? Holy ba tawag doon? Nakalimutan ko na po. Pakinggan na lamang po natin, no. Ito po.
Na overkill ni dating Pangulong Duterte ang paghahain ng arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City kahapon. May banat din ang dating Pangulo laban sa kasalukuyang administrasyon. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Mahigit isang daang pulis ang pinadala sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City para ihain ang arrest warrant laban kay Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pa kahapon. May air asset pa ng Philippine National Police na lumilipad sa ibabaw ng compound. Ang mga miyembro naman ng K O J C binomba ng tubig kahapon ng mga pulis na pumasok sa compound. Pati sa ibang property ng K O J C sa Davao City at Sarangani, sumugod ang mga pulis para hanapin si Quiboloy at arestuhin. Persahang binuksan ng mga otoridad na naka-full battle gear ang gate kahapon sa Glory Mountain at Prayer Mountain sa Davao City.
Glory Mountain pala.
Ang mga eksenang yan kinundena ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na administrator ngayon ng mga property ng K O J C. Tinawag niyang excessive at unnecessary ang paggamit ng pwersa ng mga pulis sa paghahain ng arrest warrant. Hindi rin daw katanggap-tanggap na nangyari ito sa isang place of worship. Tanong ngayon ni Duterte, ang overkill ba na
So yun, pabor po ba kayo dyan, no? Na ganito po ang gagawin. Kasi nga po, itong K O J C is a religious group, ano po? At uh, ganun ang ginawa sa kanila, no? Yan po ba'y kaya nilang gawin sa ibang mga religious group?
May nabalitaan po ako noon, talaga gina- may ganito rin eh. Naka full battle gear din nung pasukin, pero maikatagalan na rin po yun. Pero ganyan po ba, no, ang, uh, ang ating uh, tawag dito, ang response na dapat gawin? Tsaka, hmm, paano nyo naman po ma- naisip na nandyan yung si, ano, si Pastor Quiboloy? Eh, sa lawak po ng pag-aari, no, nito ni Pastor Quiboloy, eh, paano kayo nakakasigurong nandyan siya, di ba? Ayan patuloy, nagkakagulo, palpak naman pala yung paghuhuli. Nakakahiya kayo niyan. Biruin nyo, naka full battle gear ka, wala naman pala kayo napala. Di ba? Siguro pinagtatawanan kayo dyan ng mga ano. Ay, nako. Tuloy po natin.
Ito ang magiging trademark ng administrasyon ngayon sa mga
So, yan po ang tanong ng Pangulong dat- dating Pangulong Duterte, no? It, this, ito yan na ba ang magiging trademark, no? Kapag uh, kalaban ng gobyerno, ganyan na po ba? Eh, paano naman yung mga kaalyado kung may ganyan? Ganyan din po ba ang gagawin? Mga question po ng dating Pangulo.
individual na hindi pa naman napatutunayang guilty. Dagdag pa ni Duterte, magiging pareho ba ang pagtrato ng administrasyon sa mga kritiko at mga taga-suporta nila?
Hmm.
Paano raw masisiguro ng pamahalaan na mapapangalagaan nito ang saligang batas kung nilalabag naman daw ang mga karapatang pantao? Noong Abril, dumistansya
Ayan. Bali, tandaan po natin na ang dating Pangulo ay isa ring abogado, no? At may mga kilala din po tayong abogado na, na nagsasabi dyan, no? Na sobra-sobra nga po ang ginawa ng P N P. So, tanong po natin sa P N P, sigurado may ano naman, tagapagpatupad kayo ng batas, no? Tama ba yung ginawa nyo? Kung sinasabi po ng mga abogado na ito na hindi, no? Iginigiit po nila na ano, na tawag dito, naka, wala lang yung news, di ko yata na-clip kanina, na ano, mapayapa daw yun eh, no? Pero yun na nga, takot po kasi ang naramdaman ng mga tao dun eh, no? Anyway, dako naman po tayo sa mensahe oh, or sa reaction po ni V P Sara, no? Dito po sa ano na to, sa nangyari po na yan, ano. Ayan. Ito po.
From U N T V po.
President Sara Duterte ang mga makataong pagpapatupad ng batas sa bansa sa inilabas na pahayag ng pangalawang Pangulo, kaisa ito sa mga nananawagan ng maayos, katanggap-tanggap at makataong pagpapairal ng hustisya. Kasunod ito sa ginawang pagsilbi ng warrant of arrest ng P N P kay Kingdom of Jesus Christ Group Leader Apollo Quiboloy at lima pang akusado sa Davao City noong Lunes. Ayon pa kay V P Sara, questionable ang pagpapakita ng P N P ng labis na puwersa sa harapan ng mga sibilyan
So, tandaan po din natin, no, na ang Vice Presidente ay isa pong abogado din. Ano po?
harapan ng mga sibilyan. Pinapaalalahanan din ito ang mga otoridad na dapat isaalang-alang ang kaligtasan ng lahat, lalo na ang mga kabataan at sibilyan sa pagpapatupad ng batas. Aniya, ang paggamit ng dahas ay paglapastangan sa demokrasya. Kailangan din panatilihin ang kapayapaan at kaayusan sa bansa. Naghahanda naman ang Police Regional Office eleven sa pagsasampa ng
Ayan. So, may mga sasampahan yata sila ng kaso dyan, no? Yung mga nag-resist, gano'n. So, abangan po natin yan, ano po. At uh, yun po, no, reaksyon ng dalawang mag-amang Duterte, ano po. At uh, hindi naman po dahil sila ay mga kaibigan or malapit dito kay Pastor Quiboloy, eh, nagre-react na sila. Well, as a lawyer, di ba? At nangyari yan mismo, nangyayari yan sa Davao City, no? So, so ganun na, ganun na po ang nangyayari ngayon, no? Granting na may, ano, nakaso, akusado, no? Pero, yun na nga, eh, bakit naman meron, bakit naman may kailangan gumamit ng is, dalawang batalyong pulis na naka-full battle gear at isa pang air asset, no? Grabe naman. So, palpak naman din daw, no? Palpak daw itong uh, panghuhuli na ito at yung intel. Dahil nga, unang-una, wala naman dun si, ano, si Pastor, no? Pangalawa, gumamit kayo ng maraming personnel na wala namang napala. Di po ba kahihiyan yan sa inyong hanay? Mga sir, ano po? Hindi po sa, may kinakampihan tayo dito, ano? Pero, ano lang po tayo. Ano lang po tayo dito, no? Yung reaction ko lang po, no? Na nagdala kayo ng ganyang karaming pulis for what? Show off? Manakot? Di po dapat ganyan, eh, no? Tsaka, paano po bang operasyon ang gagawin natin para mahuli yung inyo pong gustong hulihin, no? Bagamat di naman po basta-basta yan, no? Pero, yan po pa, eh, nararapat. Tapos wala naman pala kayong mapapala. Di ba kahihiyan yan sa hanay nyo? Tanong lang po, no? Muli, hindi po tayo, wala po tayong kinakampihan dito, ha. <laughs> Ano lang po ako sa nangyayari, no?
Kasi di rin naman, naman ako kapanalig ni Pastor, no? Lalo na pagdating sa relihiyon, no? Pero ano lang, yun lang nangyayari ngayon, no? I'm not the member, pero syempre, ilagay din natin yung lugar natin sa kanila, di ba? Pero kung ako nga rito kay Pastor, or siguro sa akin lang, ay mahirap na pong magsalita. <laughs> So yun lang po, no? Nag-react lang po tayo dito sa mensahe ng dalawang Duterte, ano po. At uh, kayo, ano pong masasabi nyo? Iwan na po kayo ng comment dyan. At uh, yun lamang po, no, ating ang reaction, no, dito sa nangyari pong paglusob dyan po sa K O J C, ano po, para arestuhin si uh, religious leader Quiboloy, ano po, at ang iba pa. At ang mensahe ng ating Vice Presidente, no, dyan po sa about Independence Day. Di po tayo nakakuha ng clip, baka po inaantay nyo yung mensahe ng ating Pangulong P B B M, eh di po tayo nakakuha ng clip, ano po. Sa pagkakaalam ko po, napanood ko siya sa Rizal Park, no. Ayun. So, yun lamang po ang ating uh, ano ngayon, ang uh, ating napag-usapan at magkikita-kita pa po tayo sa susunod na content dito lamang po sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood.